Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Ella.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Nagko-content noon si Kuya Teljon ng taong grasa prank kung saan haharanahin niya at kunwari siya ay isang taong grasa. Haharanahin niya ang mga dalagang magaganda na makikita niya sa daan.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Nang makita ni Kuya Teljon si Ma'am Ella ay talagang nabighani ito. Nilapitan niya kaagad ang dalaga at tinanong kung okay lang ba daw makipagkilala sa kanya. Dahil napakabait ng dalaga ay pumayag ito. Nalaman din ni Kuya Teljon na ang pangalan ng babae ay si Ma'am Ella.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan kita mahal.
Siyempre, pinakilig kagad ni Kuya Teljon ang dalaga nang sa ganon ay mapansin siya nito. Sabi niya, "Ma'am, anong oras na po ba?" Sumagot naman si Ma'am Ella at sabing, um, ten fifty-eight na po. Bakit po? Nag-reply naman si Kuya Teljon at sabing, "Ma'am, tandaan mo yung oras na yan ah. Yan yung oras na nahulog ako sa'yo." Kaya naman kinilig si Ma'am Ella. Grabe at napakagaling talagang bumanat ni Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo Ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Pagtapos nito ay kunwaring nanlimos naman si Kuya Teljon kay Ma'am Ella. Sabi niya, "Ma'am, pwede po bang pahingi ng five pesos? Gutom na kasi ako eh." Nag-reply naman si Ma'am Ella, "Wala po akong coins eh, ito na lang po." Inabot ni Ma'am Ella ang fifty pesos kay Kuya Teljon. Kaya naman sorpresa si Kuya Teljon sapagkat limang piso lamang ang hiningi niya, ngunit fifty ang binigay ni Ma'am Ella sa kanya. Napakabait talaga ng dalaga.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako naman.
Pagkatapos ng onting pag-uusap nila Kuya Teljon at Ma'am Ella ay nagsimula ng haranahin ni Kuya Teljon ang dalaga.
Ang bungad ng magandang umaga. Di kumpleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako na laging nakaabang kahit na magdamag. Eh ano naman kung ilang oras ang masayang, di naman ako nanghinayang, handa kong magbabad, makasama ka lang. Ayos lang kahit gabihin ako kakatingin, dahil di ka nakakasawang tignan. Pagmasdan ng iyong mga mata. Oh, oh, oh.
Unang beses pa lang na narinig ni Ma'am Ella ang boses ni Kuya Teljon ay talagang nagandahan na siya at kinilig dito.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Parang hindi na nga bumaba ang mga ngiti sa labi ni Ma'am Ella simula noong narinig niyang kumanta si Kuya Teljon. Grabe at napakagaling talaga ni Kuya Teljon at napakilig niya si Ma'am Ella.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido.
Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang
Pagkatapos kantahan ni Kuya Teljon si Ma'am Ella, ay nag-request naman si Ma'am Ella ng isa pang kanta. Ngunit this time ay magduduet sila.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister
Ang nirequest na kanta ni Ma'am Ella ay Crazier. Agad-agad namang pumayag si Kuya Teljon ng walang pag-aalinlangan. Kaya naman sinimulan na nila ang pagkanta nilang dalawa.
You change everything.
You lift my feet off the ground, spin me around, make me crazy,
Ooh,
<laughs> No, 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 no. <laughs>
crazy. Feels like I'm falling down. I'm lost in your eyes. Make me crazier, crazier.
crazy. Thank you po, ma'am.
Thank you.
Oh, but, buti na, ma'am, hindi
Nang marinig ni Kuya Teljon ang boses ni Ma'am Ella for the first time ay talagang kinilig at namangha siya. Hindi niya inaasahan na ganun pala kaganda ang boses ng dalaga na si Ma'am Ella.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Hanggang sa matapos ang pagkanta ni Ma'am Ella ay talagang kinikilig lamang si Kuya Teljon. Grabe at na-surprise siya sa sobrang ganda ng boses ni Ma'am Ella.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right?
Pagkatapos nilang kumanta, sabi ni Kuya Teljon, "Ma'am, alam mo, kamukha mo talaga yung mama ko."
Natawa naman si Ma'am Ella at sabing, "Ha? Yung mama mo kamukha ko? Nasaan ba yung mama mo?" Nag-reply naman si Kuya Teljon at sabing, "Oo nga ma'am, kamukhang kamukha mo yung mama ko. Yung mamahalin ko." Kinilig naman si Ma'am Ella. Sinabi pa ni Kuya Teljon, "Actually ma'am, kamukha mo din po yung papa ko eh. Yung papakasalan ko." Mas lalo namang kinilig si Ma'am Ella. Pagtapos nito ay umalis na si Kuya Teljon ng may ngiti sa labi niya. Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Ella. Maraming salamat sa panonood. Bye!